Sports five, nabigo, as in nabigo, ang Alas Pilipinas sa Kazakhstan sa semifinals po ng A V C Challenge Cup.
Oo nga.
Mainit ang naging bakbakan sa unang dalawang set pero hindi nakakuha ni isang set ang Pinas.
Size matters.
Natapos ang laro sa loob ng straight sets twenty-five twenty-three, twenty-five twenty-one at twenty-five fourteen.
Oo.
Opo. Makakalaban po sa finals ng world number thirty na Kazakhstan ang Vietnam. Habang ang Alas naman ay nalagay po sa battle for third kontra Australia. Gaganapin po ang larong yan mamaya pong five P M sa kabila po ng pagkatalo. Pasok pa rin po sa F I V B Challenge Cup ang Pinas sa buwan ng Hulyo.
Baby, ang tatangkad eh, nung Kazakhstan.
Ay, ay anong,
Ang lalaki, parang mga six-footer lahat.
eh anong magagawa natin?
Eh, wala tayong magagawa.
Anong gusto mong gawin natin?
Pero ang maganda, lumaban ng maganda ang Pilipinas dito.
Napakalaki.
Oo, in fairness sa kanila.
Opo, ganun talaga. May mga sport na, may mga sport na height is might.
Job well done pa rin. Oh, totoo, parang basketball, hindi ba? Ito rin sa volleyball, ganun din.
Eh, pati nga lahat na ngayon eh. Pati nga sa tennis.
Ah, oo.
Oh, pag matangkad ka, lamang ka na rin ngayon.
Height matters.
Dati-rati kasi. Oh, kasi yung tatlong hakbang ng kalabang mo Pilipino, isang hakbang lang noong uh, ano, European eh.
Ayun na nga. Uh, di
Ganon.
Tama.
bale, babawi tayo sa susunod.
Mm. Opo, opo.
Oo.
Uh, kung gusto mo ng walang height, boxing.
Boxing, pwede?
O weightlifting.
Oh, yan, pwede tayo dyan.
Oo, oo. Pero pag, pag pinag, pati nga swimming ngayon.
Mm-mm. Pat, may, oh, sa bagay kasi nga, oo, yung haba ng bias eh.
Pat swimming na rin. Oh, mga six six footer na rin ngayon ang mga bumabakbak.
Sa bagay, may punto. Oo.
Oo, pati nga din sa football din.
Oo.
Oo, ngayon palakihan na rin. Dati-rati mas mabibilis, di ba?
Alam.
Maliliit.
Oo.
Ngayon pati malalaki mabibilis na rin.
Oy, wala na, wala tayong magagawa, ganun po talaga.
Mm.
Pero ang mahalaga, ginawa ng Alas Pilipinas ang lahat.
Mm. Yes, oh, basta importante, oh.
Congratulations pa rin. Battle for third mamaya. Good luck.
Basta basta importante lumaban ng patas.
Tama at masaya. Masaya si Ma'am Shena kasi halos lahat ng laro, puno po yung stadium.
Mm. Opo. Basta lumaban ng patas.
Yun yun. O ito, naniniwala naman si P B A Commissioner Willie Marcial na naglalaro sa ibang bansa ang ilang Pinoy players dahil nga sa mas mataas na sweldo.
Mm. Mm.
Pero babalik din daw sila rito matapos ang ilang taon para ituloy ang kanilang karera. May dalawa pa raw manlalarong naghayag noon na gustong bumalik sa P B A.
Sino to?
Hindi nila pinangalanan o hindi sila pinangalanan ni Commissioner, pero ang isa raw ay tinitimbang pa ang kanyang career move habang ang isa naman ay nag-back out dahil nagkakontrata sa Japan. Ilang Pinoy ballers ang free agent ngayon matapos ang kampanya sa ibang bansa, katulad ng magkapatid na Kiefer at Thirdy Ravena, Matthew Wright at si Carl Tamayo. May iba namang nakabalik na katulad ni Robert Bolick na ngayon nasa N L E X, Javi Gomez de Liaño at Kenmark Carino na naglalaro naman para sa Terrafirma Dyip.
Ano din kasi yan, minsan yung playing time ang habol din po ng player maliban doon sa, sa sweldo.
Agree, hindi nagagamit.
Eh kung uh, ang galing-galing mo, binabangko ka naman dito. Kinuha po naman ng Strong Group Athletics ang dating P B A import na si Chris McCullough para po sa kampanya sa Jones Cup. Dati nga pong naglaro bilang import ng San Miguel ang dalawampu't nuwebe anyos na player. Bahagi siya ng champion team ng S M B noong twenty nineteen Commissioner's Cup. Ikinagalak ho naman daw ni McCullough ang pagbabalik niya sa Pilipinas. Siya daw po'y excited sa oportunidad na kumakatawan po siya para po sa ating bansa. Magsisimula po ang kampanya ng S G A sa Jones Cup sa July thirteen sa Taiwan.
Natapos na ang kontrata ni Pinoy import Bobby Ray Parks Junior sa Japan B-League team na Diamond Dolphins. Patuloy pa raw ang negosasyon ng dalawang kampo para sa kanyang panibagong kontrata. Pero sa ngayon maituturing ng free agency Parks. Nalaglag sa semifinals ng Liga ang Dolphins noong nakaraang linggo matapos matalo sa Hiroshima Dragonflies. Nagtala ng twenty points, three rebounds, three assists si Parks pero hindi ito naging sapat para madala ang koponan sa finals.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.